Sino ang mga anak ni Adan at Eva? Kilala mo ba ang mga anak ni Adan at Eva? Sa video na ito, malalaman mo ang higit patungkol sa kanila at kung paano sila nagkasundo. Ayon sa Bibliya, sina Adan at Eva, ang mga unang tao na nilalang ng Diyos, ay nagkaroon ng maraming anak, sina Cain, Abel, at Seth, ang pinakakilalang mga bata na binanggit sa Bibliya. Ngunit balikan muna natin ang kasaysayan ng panganganak ni Eva. Pinagpala ng Diyos sina Adan at Eva sa pagbubunga at pagpaparami, ngunit ang kanilang paglabag ay humantong sa isang sumpa sa ahas at lupa. Ang sumpang ito ay nagpalaki sa paghihirap at paglilihi ni Eva na naging sanhi ng kanyang panganganak sa matinding paghihirap. Ang pakikipagtalik ni Adan kay Eva ay nagbunga ng kanyang pagbubuntis at pagsilang ng kanyang panganay na anak na lalaki, si Cain. Sa kabila ng kanyang paghihirap, nanatiling nagpapasalamat si Eva sa awa na natatanggap niya sa kanyang mga pagsubok. Ipinahayag niya ang kanyang kaginhawaan sa pamamagitan ng pagsasabi na tinulungan siya ng Panginoon na magsilang ng isang lalaki. Ang pagpapagaan na ito ay malamang na resulta ng banal na panata ng Diyos na hatulan ang dyablo sa pamamagitan ng ahas sa Eden. Naniniwala si Eva na ang kanyang binhi si Cain ang siyang ipinangakong tagapagligtas na magbubunga ng puot sa pagitan niya at ng dyablo at ng kanyang mga binhi. Ang tanong ay nananatili kung tama si Eva sa pagkilala kay Cain bilang ang ipinangakong tagapagligtas. Si Cain ang panganay na anak ni Adan at Eva. Isa siyang magsasaka. Nagtatanim siya ng mga butil at prutas at gulay na nag-alay ng kanyang mga pananim sa Diyos. Gayunpaman, hindi nasiyahan ng Diyos at pinaboran ang handog ni Abel kaysa kay Cain ayon sa Hebreo Bible. Si Cain din ang kauna-unahang mamamatay tao sa lupa pagkatapos patayin ang kanyang nakababatang kapatid na si Abel. Ang pinagmulan at kahulugan ng kanyang pangalan nagmula sa Hebreyong pangalang Cain. Ang Cain ay nangangahulugang manggagawa sa metal o sibat. Si Abel ang pangalawang anak ni Adan at Eva. Siya ang nakababatang kapatid ni Cain. Siya ay isang pastol na nag-alay ng kanyang panganay na kawan sa Diyos bilang handog. Tinanggap ng Diyos ang kanyang handog, ngunit hindi ang sa kanyang kapatid.
Ang Abel ay nagmula sa Hebreyong pangalang Hebel na sinasabing nangangahulugang hininga o palipat-lipat, ay nagpapahiwatig ng kaiklian ng buhay ni Abel. Pagkamatay ni Abel, nagkaroon ng isa pang anak sina Adan at Eva na pinangalan ng Seth. Siya ay tinuring na isang matuwid na linya ng mga inapo kung saan nagpatuloy ang makadiyos na pamana. Ang Seth ay hango sa Hebreyong pangalang Sheth, ibig sabihin ay hinirang o pinalitan. Binanggit ng Biblia ang iba pang mga anak na lalaki at babae nina Adan at Eva, ngunit hindi nagbigay ng partikular na mga pangalan o detalye. Ang kwento ay umiikot sa tatlong anak kung saan ang linya ni Seth ay itinatatampok habang pinanatili nito ang makalangit na angkan na humahantong sa mga figura tulad nina Noah at Abraham at pagkatatag ng mga Israelita. Ang mga araw ni Adan pagkatapos maipanganak si Seth ay tumagal ng 800 years. Sa Genesis 4, si Cain at Abel ay nagdala ng mga handog para sa Diyos. Si Cain, isang magsasaka, ay nagdala ng mga bunga ng lupa habang si Abel ay nag-alay ng matabang bahagi mula sa mga panganay ng kanyang kawan. Minabuti ng Diyos ang handog ni Abel, ngunit ang kay Cain ay hindi. Nagalit ito kay Cain dahil dapat isaalang-alang ng Diyos ang dalawang handog. Itinatampok ng kwento ang kahalagahan ng pagsasaalang-alang sa parehong mga handog kapag nagpasya kung alin sa Diyos ang dapat tanggapin. Tinanong siya ng Diyos, "Bakit ka nagagalit? Bakit malungkot ang iyong mukha? Kung gagawin mo ang tama, hindi ka ba tatanggapin? Ngunit kung hindi mo gagawin ang tama, ang kasalanan ay nakaabang sa iyong pintuan. Nais nitong sunggaban ka, ngunit kailangan mong pangunahan ito." Itinuro kay Cain na ang dugo ng anak ng Diyos ay magbabayad sala para sa kanyang mga kasalanan. Ang Diyos ay nagtatag ng isang banal na sistema ng paghahain para sa mga makasalanan na nangangailangan sa kanila na mag-alay ng isang kordero para sa kanilang mga kasalanan. Bahagyang kinilala ni Cain ang sistemang ito, ngunit ang isang lihim na espiritu ng hinanakit at paghihimagsik ang umakay sa kanya na sundin ang mga tagubilin ng Diyos sa sarili niyang paraan. Bagaman siya ay sumunod, hindi niya napagtanto na ang bahagyang pagsunod ay hindi makakamit ng pabor ng Diyos bilang kapalit ang tunay na pagsunod at pagsisisi ng puso. Ang kanyang pagsunod ay nagsiwalat din ng isang mapanghamong espiritu dahil iminungkahi niyang bigyang katuwiran ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang sariling mga gawa at hindi kinikilala ang kanyang sarili bilang isang makasalanan na nangangailangan ng isang tagapagligtas. Sa halip, nag-alok siya ng regalo na hindi nagpahayag ng pagsisisi sa kasalanan. Ang sistema ng paghahain na itinatag ng Diyos ay nangangailangan ng dugo ng mga panganay na hayop na iwisik sa altar at ang kanilang mga taba ay sinunog sa apoy. Sinunod ni Abel ang mga tagubilin ng Diyos sa pamamagitan ng pag-alay ng isang pinatay na tupa bilang kanyang handog na kumakatawan sa kordero ng Diyos na papatayin para sa mga kasalanan ng mundo. Tinanggap ang kanyang sakripisyo dahil nagpakita ito ng pananampalataya sa plano ng kaligtasan at sa nagbabayad salang sakripisyo ni Kristo na nagpahayag ng sarili sa pamamagitan ng walang pag-aalinlangan na pagsunod. Hiniling ni Cain kay Abel na samahan siya sa paglalakad sa bukid bago siya patayin. Ginamit ng Diyos ang isang diskarte na katulad ng ginamit niya sa Genesis 3 verse 9 pagkatapos kainin ng mga magulang ni Cain ang ipinagbabawal na prutas. Lumapit siya sa salarin at nagtanong. Sa ganitong pagkakataon, tinanong niya si Cain, "Nasaan ang iyong kapatid?" Sinabi ni Cain, "Hindi ko alam, ako ba ang tagapag-alaga ng aking kapatid?" Genesis 4 verse 9. Sinaway ng Diyos si Cain dahil sa kanyang mga ginawa at sinabi sa kanya na mula sa puntong ito, siya ay magiging walang tirahan na palaboy sa lupa. Genesis 4 verse 12. Sumagot si Cain na hindi niya kayang tiisin ang parusa ng walang hanggang paggalagala at ang sinumang makasumpong sa akin ay papatayin ako. Sumagot ang Diyos na parurusahan niya ang sinumang pumatay kay Cain ng 7 ulit at lagyan ng marka upang ang sinumang magtangkang pumatay sa kanya ay mabigyang babala. Genesis 4 verse 15 to 16. Pagkatapos ng puntong ito, nagkaroon si Cain ng isang anak na lalaki na nangangalang Enoch. Nagtatag ng isang lungsod at nagkaroon ng iba't ibang mga inapo na bumuo ng mga kasanayan tulad ng pagtugtog ng musika, pagpapanday ng metal at pag-aalaga ng mga lagalag. Sinang-ayunan ng Diyos ang handog ni Abel, ngunit hindi ang kay Cain na humantong kay Cain na hamakin ang kanyang kapatid. Sinasabi ng Biblia na si Cain ay nagbigay ng ilan sa kanyang mga pananim, ngunit hindi tinukoy ang kalidad ng regalo. Ibinahagi naman ni Abel ang pinakamagandang bahagi ng mga panganay na kordero mula sa kanyang kawan na kinuha ang kanyang buong kayamanan mula sa pinakaunang mga bunga ng kanyang mga pagpapagal.
Ang pag-aalay ni Cain sa Diyos ay hindi detalyado na nagpapahiwatig na hindi niya ibinigay ang pinakamahusay. Maaring hindi siya nagpakita ng wastong paggalang gaya ng sinabi sa kanya ng Diyos na tatanggapin siya kung gagawin niya ang tama. Si Cain ay nagseselos sa Diyos na pinapaboran si Abel at hindi niya pinahahalagahan ang babala na ibinigay sa kanya. Sa kabila ng babala, si Cain ay patuloy na naghimagsik kahit na matapos patayin si Abel, ang kanyang makasarili na tugon ay humantong sa kanyang pagiging isang palaboy. Nabubuhay para sa kanyang sarili at tinatanggap lamang ang kanyang sarili bilang kapalit. Itinatampok nito ang kahalagahan ng paggalang sa Diyos at pag-iwas sa makasariling pag-uugali. Si Adan at Eva ay nagkaroon ng isang anak na lalaki na pinangalanang Seth. Sinabi ni Eva na pinagkalooban siya ng Diyos ng isa pang anak, si Seth, na nang maglaon ay nagkaroon ng isang anak na lalaki na pinangalanang Enos. Pagkatapos ay nakatuon ang Genesis 5 sa mga inapo ni Seth na nagtatapos kay Noah na kilala sa paggawa ng arka. Ang Genesis 4-5 ay nagmungkahi na sina Adan at Eva ay walang supling sa pagitan nina Abel at Seth, ngunit pagkatapos ng kapanganakan ni Seth, si Adan ay nabuhay pa ng 800 years at nagkaroon ng iba pang mga anak na lalaki at babae. Ipinahiwatig nito ang mahabang yugto ng tanging sina Adan at Eva at kanilang dalawang anak na sinundan ng maraming pagkatapos ni Seth. Si Cain, isang anak nina Adan at Eva, ay kinatatakutan para sa kanyang kaligtasan. Ang ilang mga iskolar ay nagmumungkahi na sina Adan at Eva ay hindi ang mga unang tao, bagkus ang mga naninirahan sa halamanan ng Eden matapos magkasala sina Adan at Eva. Inilarawan sila ng Diyos bilang mga kinatawan ng kanilang buong uri. Inilarawan pa ng Korinto 15 si Adan bilang ang unang tao na nagsasabi na ang lahat ay bubuhayin kay Kristo. Binanggit sa Genesis 5 ang angkan ni Adan na wala sina Cain at Abel, ngunit binanggit ang mga piling inapo. Ang tanong kung ang mga anak nina Adan at Eva, sina Cain at Seth, ay nagpakasal sa kanilang mga kapatid na babae ay nananatiling hindi nasasagot. Malamang na nagpakasal sina Cain at Seth sa mga babae mula kina Adan at Eva. Gayunpaman, ang eksaktong petsa ng kapanganakan ng kanilang mga anak na babae at ang bilang ng mga henerasyong ipinanganak sa pagitan ng Genesis 4 verse 1 at Genesis 4 verse 17 ay hindi alam. Sa kabila nito, Iminumungkahi ng matematika na hindi bababa sa isa sa tatlong anak ni Adan ang nagpakasal sa isang kapatid na babae. Ang konsepto ng incest marriage sa Biblia ay kontrobersyal at sumasalungat sa mga batas na nagbabawal dito sa Levitico 18. Bago ang batas na ito, ang mga lalaki ay ikinasal sa kanilang mga kamag-anak tulad ng asawa ni Abraham na si Sarah, ang pinsan ni Jacob, at ang tiyahin ng ama ni Moses. Ang batas laban sa incest ay hindi mahigpit na pinapatupad bago ang Diyos ay nakipagtipan sa mga Israelita sa bundok Sinai. Inilalarawan ng Genesis ang lahat ng mga nilikha bilang mabuti, kabilang sina Adan at Eva, at ang kanilang mga angkan ay maaring mahusay na binuo upang payagan ang pag-aasawa ng magkapatid at ang paggawa ng mga bata na walang genetic defects. Gayunpaman, ipinagbabawal ng Diyos ang incest sa bandang huli sa Biblia, na nagpapakita na kahit na ang mga kakaibang bagay sa Biblia ay ginawa ng Diyos, na nagpapakita na alam ng Diyos kung ano ang kanyang ginagawa at gumawa ng isang bagay na mabuti mula rito pababa sa linya.
Thank you for watching, and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will.